Kinagisnan ng hanap buhay ng pamilya ni Gretchen ang pagsasaka sa Bayyo, Bontoc Mountain Province. Isa sa kanilang mga tradisyong minana mula pa sa kanilang mga ninuno ang paggawa ng baliling o ang paghahanda ng lupang tatamnan ng palay. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagbubungkal at pagtatambak ng lupa sa mga palayin ilang buwan bago simulan ang pagtatanim muli ng mga palay.
Before po, noon pa, nung bata pa kami, like halos lahat ng, ano, ng rice fields, nababaliling siya. Ayun, overturning the soil to make a bed and then uh, gagawin, gagawin siyang parang garden po. Tapos tinataniman po yan ng kamote at saka mga ibang root crops po.
Pero sa paglipas ng panahon, tila nabaon na sa limot ang nasabing tradisyon.
Yung baliling, ah, since time immemorial data eh. Ah, it is a uh, traditional practice by the people uh, of the community. Ah, medyo lang uh, sinmardeng idi medyo year two thousand siguro. Medyo sinmardengan sumadsadot ti tattao. <laughs> Ken uh, adda gamin diay uh, peste nga mangdadadael kadagiti imula da. So baga haan nga nag uh, haan nga nag uh, uh, limang to dagiti nga kamote nga maimulmula.
Upang hindi mabaon sa limot ang tradisyon, inilunsad nila sa kanilang bayan ang Baliling Making Competition. Hindi naman sila nabigo sa mga malikhain at naggagandahang mga disenyong gawa ng mga magsasaka. Ilan sa mga disenyo ay mga linya, Bible verses, quotes at samot-sari pa.
We would like it to be sustained. Uh, with the influx of modernization, yung mga ganyan, yung mga technologies, uh, medyo mga kabataan na ngayon, medyo nag-iiba na ang priorities nila.
Mm. Oo. Opo.
And then, yun ang nagiging problema. How to bring back, how to sustain it. Ngayon, uh, ang isang nakita namin is mga ganyan, gawa tayo ng mga ganyan, uh, baliling with arts na yan, para at least siguro mainganyo yung mga iba nagagawa.
Hinihikayat din nila ang iba pang karatig bayan na panatilihing buhay ang tradisyon at mapagyaman pa lalo ang agrikultura ng probinsya. Nais din nilang i-endorso ang aktibidad na ito sa Department of Agriculture at Department of Tourism para makakuha pa ng suporta. Dahil nakita nila ang kagandahan ng aktibidad ay plano ng Mountain Province Tourism na mapalawak pa ang aktibidad ng komunidad na ito ng Bayyo. Kaya nais nilang sumali sa agritourism ng Department of Agriculture at Department of Tourism.
Hopefully, sa mga ginagawa ng mga tao ngayon, at least makakuha ng attention sa Department of Tourism at sa, sa Department of Agriculture. Sa Department of Agriculture, sana ma-research na once and for all kung ano yung epekto nung sinasabi ko kanina na uh, peste sa tanim nila na kamote.
Mm. Sa katapusan ng buwan ng Oktubre, nakatakdang bigyang pagkilala ang mga magsasakang mayroong Best Rice Paddy Art. Isinasagawa ang pagbabaliling mula Agosto hanggang Oktubre bilang paghahanda para sa pagtatanim ng palay sa Pebrero sa susunod na taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.